Ang haba ng mga liig nila. Yun. Mm, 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 mm. Laking li ulo mo, laking ulo mo, laking ulo. Mm, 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 mm. So, ang ingay dito mga idol, ang ating mga uh, pagbabuyan or mga kulungan ng baboy. Tingnan nyo po ang baboy ko. Ayun. Nagpakain tayo ng baboy at saka gansa. Ganawa oh. Overflow na.
Puno na siguro da.
Pero di man ni ambot. Di man ni udo gid. Parang liquid lang siya.
Puno na ba?
Puno na eh.
Ha?
Puno.
Puno ba na?
Patinda mo ang itong ano. Laro mo ano.
Dapat ba kiri dapat da kawara da do.
Puno. Ada na hali sa ilaw.
Kada ko da.
Ayan, mga idol. Makita po natin na siksikan ng baboy. Kasi sa isang kulungan, maliit lang pong kulungan ko ay dose piraso ang laman. Yan ang dahilan na siksikan. Ang ingay po sa kabila ng ating kulungan ng baboy. Ang ingay nila. Ayan. Daka, dak, dagko guro tan-aw sa ano ga. Tama mga sa litsonon. Pa, pa, bili na ning gamay. Ay, may gamay sini. Ito. Sa ini puti no? Hmm, bili na ni siya. May ni tubungan kay bintas labuyo no. Bakal ko tubong. No, sa gamay. Ato bilin. Ko dito ang dako ga oh. Kulungon to pipira one month lang to. Butang nandre. Naman. Tara.
Ay, lahi gid da.
Lutuon daw, sura daw nino.
Naman ko.
Ano lang, ay pagluto ay na. Ma salmon lang dito. Sardinas eh, paano sa bata? Sardinas. Oh, sardinas. Ano la, bunay la na.
Nakakabubuto.
So na pala, kaom na sa bata na na. Apno pa man guro.
Sardinas na la.
Sardinas wala.
Dua.
Ayaw, sardinas. Bunay pwede sa bata, di kay
Dua ha.
Laga na la da.
laga na lang.
Sige.
Laga bunay. La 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 la.
Dua ha, dua.
So malaki na po ito mga idol. Lechonin na po ang kalikiho nila.
Siguro ani hindi na mo ini.
So malaki oh. six thousand to mga idol. six thousand.
Tama ba ka ini dito di ba?
Pabalik daw ang bakal. Balik kita duha para magaan-gaan ang karga.
Pero size mil akong ano sini. Tapado. Size dagko. Ha?
Ikaw.
Ay hangyo man na.
Say, sa ito sa school ko.
Sus singko media. Laaman. Kung itanya ko ang itom. Dako pa ni.
Ano ba ito ba?
Sus maora eh. Bakla. Niyo malit ko ninyo.
Dara ba kita ito dito ito barbada baka ati ba pa rin sa kadagko la.
Hmm, singko media. Singko media gani. Iyan mga idol, ating pig piglet, ah, piglet. <coughs> Wala na da. <coughs>
Wala ko sa tayo.
Yan ang kulit ng ating gansa. Gusto nila, kumain pa sila. Parang hindi nabusog to mga hayop nito. Ayan. Di ba kayo nabusog? Ha? Ang haba ng mga liig nyo ah. Parang di yun ma ano ah.